Heather is a talented PR manager.
Bakit? May gumugulo ba sa'yo?
And Trevor is going to be her worst nightmare.
Sisiraan mo ba ako sa kanila?
Ano ba?
Home sweet home.
Pero ang katotohanan, sila pala ay may hidden past.
Ang bilis naman talaga ng oras.
Will they give love a second chance?
Pagbalik ko, hindi na kita pakakawalan.
Shooting Stars. This August 11 on Heart of Asia.
Doon ka sa front desk. At ikaw naman, doon ka sa front gate.
Ako po, saan po ako naka-assign?
Nawalan ako ng tatlong trabahador. Buti na lang, nandyan ka!
Siya'y kulang sa kagandahan.
Nandito kaya ako para mag-model.
Siya naman kulang sa kagandahang asal.
Para sa akin, hindi ka naman ganun kaganda eh.
Ang sama mong lalaki ka.
At dahil sa isang family secret,
Ito ang nag-iisang singsing. Pag yung lalaking gusto mo, sinuot sa'yo, magbabago ang tingin niya sa'yo at magiging perpekto ka para sa kanya.
Gumanda kaya ang kanilang kapalaran?
Pag may magandang babae, lumalakas ako.
Kim Sol-ji and Ahn Hyo-seop.
Tignan natin kung ano mangyayari sa ating dalawa.
Queen of the Ring, Saturdays and Sundays at 5 p.m. sa Heart of Asia.
Kapag hinayaan namin siya makatakas, buong mundo ang magpapanik.
A deadly spy is on the loose.
Handa na, pwede nang simulan.
Roger that.
Can he solve this case before it's too late?
Nandito siya ngayon!
Ah! Detective Conan the Movie, The Darkest Nightmare on Astig Anime Friday. In the open sea, terror has evolved.
Magselis kayo dyan sa tubig!
Twice the hunger, twice the horror.
Dalawang ulo, doble din ang dami ng ngipin.
Who can survive a two-headed shark attack? Friday, 9 p.m. on Sci-Fi Picks on Heart of Asia.
May malakas na lightning storm na papunta rito. Kailangan ninyo umuwi sa mga bahay nyo ngayon din.
Gusto mo ako na mag-drive?
Okay lang. Bagyo lang to.
Ang air charges nasa 90% na.
Talagang nasa gitna na tayo ng bagyo.
Sa pagkakataong to, gagawin ko ang tama.
Magtago tayo!
Kevin Sorbo in Lightning Strikes, August 9, 8 a.m. sa Movie Mania. Isa siyang simpleng salesman.
Mag-stretching po kayo at arm exercises. Yan.
Magpapakita siya ng katapangan at sasabak sa adventure of a lifetime.
Sino sila? Anong kailangan nila?
Jackie Chan in
Hallelujah.
The Accidental Spy sa Action Flicks, August 9, Saturday, 8 p.m. sa Heart of Asia. Para sa mga alagad ng siyensya.
Handa ka na ba? Videotape raw ang pumatay.
Mahirap paniwalaan ang ganitong cause of death.
Apat na tao na ang nakanood. Lahat sila namatay.
Imposible ang mga sinasabi mo.
Pero sa pagkakataong ito,
Pati yung bata.
Oo. Magbabago ang mga isip nila. Spiral. Ngayong Saturday, 10 p.m. sa Screams on Screen ng Heart of Asia. Sabi nila, twins think alike.
Akin na ang 10,000 ko! Ngayon na! Manigas ka.
Hindi ang kambal na ito.
May gusto makita kayo!
Pero ngayon, may kailangan silang ayusin sa past nila.
Ang mga natutunan nyo kay Principal, sa misyon nyo lang gagamitin. Pagkatapos, kakalimutan nyo ang lahat pati na ang pagkatao nyo.
Twins Mission. Ngayong Sunday, 8 a.m. sa Bida Asia.
Sabihin mo na sa akin, kaninong painting ang gusto mong gayahin ko?
Gusto kong gayahin mo tong pera. Ang obra ko, paggawa ng pekeng pera. Tulungan mo lang akong gumawa. Pinapangako ko, hinding-hindi ka madadamay sa lahat ng ito.
Imposibleng magawa yun.
Sa tingin mo, bakit ka kinuha ni Master?
Matutuwa sa'yo si Painter. Sigurado yon.
Hoy, maghanda kayo! Pupunta tayong Europe!
Starring Chow Yun-fat and Aaron Kwok in Project Gutenberg, August 10, 6 p.m. sa Feel na Films ng Heart of Asia. Sa kamay ng mga bulok na opisyal.
Pasalamat pa nga kayo dahil naisip na gawin ito ni Ginoong Liu para sa inyo. Sino sa tingin mo magtatanggol sa inyo, ha?
Naghahari ang mga mapagsamantala.
Dahil bagong salta kami rito, magpapakitang gilas kami sa inyo!
Hanggang lumaban ang mga mamamayan. Call of Heroes. Ngayong Sunday, 8 p.m. sa Asian Cinemix ng Heart of Asia.